Iba't ibang uri ng stocks. Una, common stocks. Ito ang pinakakaraniwang uri ng stocks na binibili ng mga mamumuhunan. Bilang may-ari ng common stock, may karapatan kang bumoto sa mga desisyon ng kumpanya, gaya ng pagpili ng mga miyembro ng board of directors. Karaniwan ang mga kita mula sa common stocks ay galing sa capital appreciation at minsan naman sa dividends. Pangalawa, preferred stock. Ang mga may-ari ng preferred stock ay may prioridad na makatanggap ng dividends bago ibahagi sa mga may-ari ng common stock. Karaniwan hindi nakakapagboto ang mga may-ari ng preferred stock, pero ang kanilang kita sa dividends ay mas mataas at mas regular kumpara sa common stock. Paano naman binibili at ibinebenta ang stocks? Ang stocks ay binibili at ibinebenta sa stock market, gaya ng Philippine Stock Exchange or PSE o mga international stock exchange tulad ng New York Stock Exchange. Gamit ang mga stock brokers o online trading platforms, maaaring bumili at magbenta ang mga mamumuhunan ng stocks. Risk at rewards ng stocks. Ang mga potential na rewards ay gaya ng malaking kita kapag tumaas ang presyo ng stocks at mga dividendo bilang karagdagang kita. Yung risk naman ay ang pabago-bago ang presyo. Maaaring bumaba ang halaga ng stocks at mawalan ka ng pera kapag bumaba ang presyo ng stocks na hawak mo. Walang garantiya ng dividends. Depende ito sa kita ng kumpanya. Kung minsan, hindi sila nagbibigay ng dividends. Bakit mahalaga ang stocks? Ang pagbili ng stocks ay isang paraan upang makasali sa paglago ng mga kumpanya. Kung magaling ang kumpanya, maaaring tumaas ang halaga ng stocks at maaari kang kumita ng malaki. Gayunpaman, may kaakibat din itong risk dahil sa pagbabago ng merkado. Halimbawa, kung bumili ka ng 100 shares ng isang kumpanya sa halagang 50 pesos bawat isa, ang kabuuang puhunan mo ay 5,000 piso. Kung tumaas ang presyo ng bawat share sa 75 pesos, ang kabuuang halaga ng stocks mo ay magiging 7,500. Kaya kung ibebenta mo ito, magkakaroon ka ng 2,500 na kita. Ito lamang ang mga basic example kung paano kumita at paano gumagana ang stocks. Sana marami kayong natutunan. Hanggang sa susunod na video, paalam!